Ilang-ilang production ha, ang magkabilang kampo, pero gulat lahat nang biglang mag-post si Kathryn ng kanyang picture para sa kanyang bagong look na orange hair.
Ay, live pa naman.
Ayan, may life update din siya sa ilang pictures pang lumabas. Nakitang G na G siyang lumalapang ng fried chicken at nag-post habang parang nag-aayos ng mga damit. May balita kasing lilipat na sina Kathryn sa bago at malamol nilang bahay para doon na mag-holiday season.
Wow, bongga
Ayan.
Ang taray nung malamol, yung <laughs>
orange eh. Oo, alam mo,
Diba?
Oo!
Diba?
Ang laki nun, ha?
ah, gaano kalaki pag sabing malamang, Ali Mall, di ba? S M Mall.
Mm.
Paano sila magkikita niya?
Oo.
Siguro meron sila at matawag na sa ano, yung merong ganun yung gano'n. Hello, nasa ka na, peng pagka. Yung mga mayayaman, gano'n. Oh, dala mo ako pagka.
Ah, may radyo?
Hindi yung ganun.
Y- yun din yung may pinipindot.
Oh, yung pinipindot, tama
Oo, may
Ah, ah, ah.
yan, pinipindot. Dala mo ako pagkain, ganun.
Ano, paano, paano, paano eh?
Ah, hindi tama yung pinipindot. Meron bang tawag sa ganun, pinipindot siya? Oh, dalan mo ako ng pagkain. Nasaan ka ma? Andito ako'y ganun.
Ah,
Oo, tama.
Mm, so,
Ang yaman, malamol.
Ang laki nun, ang laki, malamol.
oo. Tsaka matagal na rin naman siyang
Mm.
Oo.
nagtatrabaho sa entertainment industry. So malamang malaki na rin naipon
Ang mga
oo.
niya, no?
endorsement niya, ang mamahal kasi milyon-milyon, di ba?
Mm, mm.
At saka marunong daw humawak ng pera ang magulang ni Kathryn.
Mm. Ni, yon.
At si Kathryn mismo, kaya ano, nakakapagpundar ng ano, ng
Mm.
Yun ang
Ayan.
ganyan.
Matalino sila.
importante. Hindi katulad ng isang young star na naging actress, di ba? Sayang, no? Yung mga kinita niya.
Walang nangyari. Maya, blind item yun, ha?
Ooh. Blind item kaagad!
Hindi, ah, hindi blind item. Maski naman siya, parang si, si Snooki, di ba?
Ah, sino? Ah, si Suki.
Mm-mm,
Oo.
Oh.
sayang.
Yung dati, Mami Mila di Umano, ha? Oh, ikaw nagbisto, ha?
<laughs> Di ba na?
Kasi si Snooki, di ba dati humawak talaga si Mami Mila dati?
Oo.
Pumunta kay Snooki, ha? Ikaw talaga.
Eh kasi mag-ina, di ba?
Mag-
<laughs>
Eh,
Kaya yun nga, Mami, marunong daw humawak si Mami Min ng perang kinikita ni Kathryn Bernardo.
That's really good.
okay.